Tayo ngayon sa lote na nabili ko. Ah, ayan, ganyan kalawak. Ayan, hanggang dito sa likod yan. Ito yung ano, marami ng bahay na nakatayo dito. Lalaking bahay. Ayan, dagat yan, dagat. Dagat. Marami nakatayong bahay dito, nasa siyam na, lalaking bahay. Okay, kapitbahay. Tapos yung nabili nating lote, ito. Yan. Oh. two hundred fifty square meter. Sa likod mismo ng bahay na may-ari. Ito yung nabili natin, pina-sprayan natin ng ano, ng chemical para mamatay yung mga halaman. Sa Sabado, susukatin na to hanggang dun. two hundred fifty square meter. Ang ganda ng view. Ayan o, dagat na yan. Mga ano lang, one hundred meter siguro layo, ang layo. Ayan, ba, dagat na. Kaya ito pinisprayan natin sa ang, ang ano, pampapatay ng mga damo. Ayan o, talahiban na. Para pagsukat sa Sabado, okay na. Sobrang kapal na ng damo. Baka may kubra na nakatira dyan. May mga kambing na. Buti hindi malalim tubig ano.
Ano ba no? Iluktutan ni sa bako.
Andin, nada.
Ano? Ibutang lang ko guro duta.
Ilang araw yan bago ano, patay. Isang linggo no.
Oh. Ah, puro bos bala mo na. Pula na ito, muni ito.
Hmm.
Agos ito, ito ganito. Kuha na.
Pati kahoy, patay. Diri siguro, hasta di siguro. Ni. Ang muhon, wala. Ay, ito muhon siguro. Ay, hindi. Natabunan siguro yung muhon. Natambakan.
Balda gina kanding oh.
Ha?
Gina kanding luputon nila sa.
Buti hindi matay na.
Hindi na. Luputon na na.
Tayo pagalitan niya, bugawin natin, oh. Psst. Psst. Uy. Psst. <laughs> Tangina. Buti kung, <laughs> buti kung magtae lang kung mamatay. <laughs>
Eh, baniwang sang baniwang eh.
Ha? Yan na. Sinulit lang, sinulit. Yan. Lapit na matapos. Tapang ng amoy. Sakto-sakto pag-spray natin, ano? May, saktong-sakto, mainit. Yan, lampasan mo konti dyan, mohon. May mohon dyan eh. Wala mang magalit pag lumampas ka dyan eh.
Buha pa rin.
Ha? Sige.
Ito yung ano, kalsada. Diretso doon, kalsada to. Tapos ito yung pwesto natin. Tabing kalsada. So dyan sa kabila, may kalsada din dyan. Sa tatlo siguro. Yan. May, may mga bahay na. Yun ang lalaki. Sa dulo. Yan, patapos na tayo. Ah, tapos na. Ano pa, mga one fourth pa. Mga one fourth pa. Tapos na mga guys. Tapos na, tapos na tayo.